Dahil dami saluyot,
Ay, di ka nagdidiretso live.
mamimigay tayo. Ha? Oh. Tatlong parte. <laughs> Blessing. <laughs>
May saluyot.
Mamimigay tayo ng blessing.
Ano yan?
Oh. Oh. Ang dami, oh.
Mama natin eh.
Oh.
Binigyan tinuan-tuan.
Oh. Hirap po wala tayong cameraman. Oh.
Ginawa ko, di, inano ko lang, nilaga.
Ito kay kay Sir Aga.
Ano pala yun? Sabi ko, ang dami ko ano, minsan nga, teke, teke, parang
<laughs> Whistleman. Oh. Ayan tol, para sa'yo to.
Yun talaga mag-violation, bahala kayo.
Adubuhin mo na lang.
Sayang yung points niyo.
hindi, hanggang bukas lang naman gamitin.
Ito, ito sa akin. Sa hipag ko.
Ate King, may coins na te.
Si, si Ami.
Pinasa ko na po sa'yo.
Sabi ko, meron na daw eh, dun sa inbox.
Kay Aga.
Sa inbox daw.
Ito sa akin. Oh.
Sa inbox.
Total ako lang mag-isa. Ayos na to. May butas-butas. Pinagkainan ng uod. Ibig sabihin, walang fertilizer. Ito daw ang maganda. Oh. Oh. Ayos. Tatlong parte. Oh. Pahatid nyo na to.